Isang grupo na ito, ah, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin. Hindi sa isa or dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.
Hindi ako magre-resign. Yan ang sabi ni V P Sara Duterte, partner, sa kanya.
Ayun.
First time to, no? Nagpatawag siya ng uh, uh, press con at may pagpasok nga niya, may request pa siya.
Preston? Mm.
Uh, can I uh, request? Di ba? Ganun parati naman si V P eh. Uh, uh, Mister D J, can I make a request?
Mister D J? <laughs> Can I make a request?
Uh, talagang napaka ano to, napaka magalang.
Uh,
No, baba, tataas yung kilay mo na naman eh.
mm.
Sinasabi ko pag maga...
Oh, hindi mo ako nakikita. Napangiwi lang ako.
Uh, pero <laughs> hindi yung picture mo, partner, ito.
<laughs>
<laughs> Tuma tumataas.
Hindi. <laughs>
<laughs> Kahit picture lang, partner.
Hindi, mas kaya ka doon, partner. Mas mataas kilay mo kaysa sa akin. <laughs>
<laughs> Hindi nga, wala nga akong kilay, partner, pag sa, sa camera, oh. Um, di daw siya, partner. Kasi ang naglagay uh, sa kanya yung thirty, ilan, thirty, thirty-three million ba?
Mm. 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 Actually, partner, di ba?
Oo. Yes.
Ang dami nangyari ngayon. Problema. Ay, okay ba yung audio ko? Okay ba yung audio ko?
Yeah, loud and clear, partner.
Okay, sige. Actually, maraming nangyari ngayon. Hindi na ako nakahabol ng mabuti kasi yung hearing ko hapon.
Oo.
Diba? So, nung pa- pauwi na ako, syempre matagal-tagal yung biyahe, doon ko na lang, alam mo, sinimulan ulit, diba?
Oo.
Kung ano nangyari sa mga hearing. So, nakita ko nga itong kay ano, pero hindi ko masyadong na, nasubaybayan yung bangayan ni Senator Zubiri sa ni Senator Alan.
Oo.
Uh, hindi ko masyadong nasubaybayan kasi parang parang nagkaroon ng concurrent resolution, wala kaming kaalam-alam. Parang ganun yung dating, di ba?
Oo.
Siyempre, na-involved dito parang si Senator Binay, eh, di ba friendship si Senator Binay saka si Senator uh, Zubiri.
Zubiri.
So anyway, so yun ang nakita ko, pero yung dulo hindi ko pa napansin.
Mm-mm.
Apartment kasi ito. So, nung sinusubaybayan ko yung hearing sa house, so ang tagal.
Mm-mm.
Bigla may pumasok na press con itong si V P Sara.
Okay.
So yun, doon ko nakita yung iba, di ba?
Oo. Oo.
So, lumalabas partner, di ba, ang sabi nga, eh, yung impeachment, eh, parang nanggaling naman sa salita ni V P Sara.
Mm.
Siyempre, sinabi niya yan. Galing daw ito kay Representative France Castro.
Oo.
Ha?
So, ang, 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 ang nagiging sitwasyon ngayon, nakikita niya is, ito ang magandang sinabi niya, partner. Wala daw siyang nakikita, malamang daw, kaya from impeachment, pinag-resign siya, dahil ang nakikita niya, walang dahilan para siya ma-impeach. Diba? Yun ang sabi niya.
Mm, oo.
Oo. So ngayon,
Next question, Red Mendoza, Manila Times.
Good afternoon po, ma'am. Red Mendoza po from the Manila Times. Ma'am, si, ano po ma'am, si Congressman Jil Bongalon of the Ako Bicol Party List said na kung hindi naman daw po kayo interested sa trabahong ito, eh mag-resign na lang daw po kayo. Sabi din po ni Cong David Suarez, Deputy Speaker David Suarez, na most of the congressmen felt na the Vice President, kayo daw po, uh, with all due respect, ma'am, sabi po, eh mag-resign na lang daw po kayo kasi parang hindi kayo interested sa trabaho, ma'am. Ano po ang inyong masasabi dito sa sinabi ng quote-unquote young guns of the Congress?
Oo. Um, actually, kung mapapansin nyo, hindi ako nakikipag-usap sa kanila. Nakikipag-usap lang ako kay Zaldy Co tsaka kay Martin Romualdez. Pero pagbibigyan kita, Red?
Yes po.
Yes, pagbibigyan kita. Gusto nila mag-impeachment, diba? So apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila sige hanap ng hanap ng kung ano ang gagamitin nila. Ngayon, uh, ang track ni France Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, uh, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil, kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin. Hindi sa isa or dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.
dahil walang, mukhang walang dahilan para siya ma-impeach, kaya pinagre-resign na lang siya.
Oo, kung- kumbaga, walang mahanap na ano to, partner, na butas na ground.
So since siya, oh, oo, mm, walang mahanap.
Oo, para sa impeachment. Oo, kasi dito nga sa mga ginagawa nilang hearing, ah, yun nga ang naaamoy.
Mm-mm. Mm.
Oh, di ba kine-question nga niya eh, yung ano to, yung ginagawang investigasyon kaya pinapahinto niya.
Mm. Mm-mm. Oo, oo.
Oo.
Yes, yes, yes. Oo. Tapos, diba, ang sabi niya ngayon, partner, Is wala. Di ba parang mahina para sa impeachment, pinagre-resign siya pero hindi siya aalis sa pwesto.
Mm-hmm.
Dahil bakit? Eh, binoto siya ng milyong-milyong tao.
Tama nga naman.
Diba?
Di ba?
Oo. Tama naman yun.
Oo.
Hindi naman kailangan siya mag-resign.
Tama naman. Oo.
Mm-mm.
Eh, kasi hindi naman ang mga mambabatas ang naglagay sa kanya sa pwesto, kung hindi ang mga ang, ang taong bayan, ang mga bumoto sa kanya.
Diba? Mm-mm. Yes.
No.
Oo. Ilang, ilang milyon? thirty-six million ba?
Oo, ter,
Basta malaki, thirty-three or thirty-six million.
pa, parang ter, ter, thirty-three ata partner eh, parang ganon.
Malaki yan, partner. Mga gano'n, ah, mga thirty-three to five.
Oo.
So, at, ito yung partner. Bakit ba, bakit ba tingin ko nagsimula yung umalis ka na lang sa pwesto? Ba- bakit nagsimula yon?
Mhm. Oo, bakit nga ba?
Partner, nagsimula ito, kasi iba impeachment, oh. Nagsimula ito kasi, natatandaan mo, yung patungkol sa kanyang pagdalakwatsa di umano sa Calaguas Island.
Mm. Okay.
Okay? So, ang daming bumatiko sa mga mambabatas na para bang, bakit kailangan mong unahin ang maglakwatsa, unahin ang mag-beach, kesa tugunan mo yung official duty mo na ipagtanggol yung pondo mo.
Mhm. Oo.
Yan, di ba? Yun yun. So, parang bang, parang mas, mas, at, para ka napaka-relax na, na V P. Di ba?
Oo.
Eh, naghintay po yung miyembro ng uh, House of Representatives, no, for the Vice President to appear before the plenary and uh, help the sponsor to answer the questions. So there are photos and even videos circulating that on the Monday morning, nandun po siya sa isang uh, beach, no, in uh, Camarines Norte. Sa amin po yun, sa Bicol Region. So maganda kasi na-promote pa po yung Calaguas Beach. In other words, um, ibig sabihin po nito, wala ho talagang intensyon, no, na dumalo uh, dito po sa pagdinig sa plenaryo uh, upang uh, i-sponsor at i-defend ang budget po ng O V P. Sapagkat kung meron po siyang intensyon, dapat Sunday man lang nandito na po siya sa Manila. O kaya naman, nakipag-communicate po siya sa office ni uh, Congressman Adiong para magkaroon po ng briefing at ma-prepare man lang at mapaghandaan po ng budget sponsor ang mga katanungan itatanong po sa O V P. So pangalawa, um, consistent naman po yung Vice President natin. In fairness to her, consistent in the sense na hindi po siya dumalo nung Committee on Appropriations Budget hearing, pati po dito sa plenary, hindi rin po dumalo. So kung ganyan po, it shows that she's not interested with her duties and functions as the Vice President of the Philippines. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask her to step down as the Vice President. Kasi nakikita natin eh, hindi naman po siya dumadalo sa mga uh, pandinig dito po sa Kongreso. So ano po ibig sabihin nito? Hindi na po siya interesado at mas pinili niya pa po pumunta sa isang beach resort kaysa dumalo po dito sa pagdinig sa kanya pong budget. So I guess it's the uh, Filipino people. Um, it's up to them, no, to judge the Vice President.
You're
Uh, yun na lang po siguro ang mga reaction ko po dyan.
you're asking her to resign.
Kung hindi na po siya interesado sa kanya pong uh, duties and functions as the Vice President, we can ask the Vice President to step down.
Oh.
So, hindi, kung, kung wala naman kami aasahan sa'yo, hindi mo, hindi mo inuuna ang trabaho mo, mag-resign ka na lang. Parang gano'n yun natin, alis ka na lang dyan.
Mhm.
Oh. Pero ito kasi partner, ito naman sa akin, hindi ko alam bakit, para sa press con hindi ito nadinig, ah, hindi ito masyado napansin.
Oo.
Kaya hinihintay ko to eh.
Mm.
Partner, ito kasi O V P, di ba naglabas yung statement? Pinag-usapan natin yan eh, kahapon.
Yes.
Diba? Na dininay nila, dininay nila sa O V P, ay si O V P, si V P, ay nasa isla, nasa beach.
Oo.
Remember? Alam mo yan, di ba? Na, nasa official statement nila yan eh, na para bang um, pinag-iingat nila yung mga tao sa mga media outlets na ang nais lang sa pagpapublish ng anumang kwento ay manira kay V P.
Mhm.
Diba? To besmirch the reputation.
Mm.
Yun yung sabi niya eh. Now, partner, siyempre, yung media outlets, partner, especially yung Politiscope, na naglabas ng news, na inadapt naman ng bilyonaryo dot com, diba?
Mm. Tama. Oo.
Bilyonaryo dot T V na yata yun, partner.
Oo.
Ah, uh, siyempre, out yun. Kasi parang sila yung panariringgan eh, ng O V P.
Mhm.
Diba? Na parang bang, puro naman kayo kasi nungalingan, fake news kayo. Di ba meron ba fake news? Parang ganun yung dating. So, anong ginawa ngayon ng Politiscope? Ng politiko, ng media?
Oo.
Aba, partner. Siyempre, nag-research sila. Fake ba, fake ba sila o hindi?
Mhm.
Partner, naglabas ang P N P. Yung regional director doon sa Camarines Sur, ah, Camarines Norte. Partner, si um, uh, Brigadier General Andre something, basta yan.
Oho.
Partner, naglabas talaga sila ng info, detalye, okay, na talagang si V P Sara eh nasa Calaguas Island, sa beach.
Nandun. Oo.
The Police Regional Office, or P R O five, confirmed Vice President Sara Duterte indeed visited Calaguas Island when she went to the Bicol region. P R O five Director Police Brigadier General Andre Dizon says the Vice President and several representatives arrived in Calaguas Island last Saturday and they checked in at a resort there. The Vice President and company left Monday morning, headed for Vinzons, Camarines Norte.
Oo. Ba- bakit naman, oo, bakit naman naglabas ang uh, P N P? Ah,
Partner, kasi ganito yon.
uh, oo, na, ng info.
Siyempre, mapapahiya naman ng politiko, Politiscope, y- yung naglabas ng news.
Oo.
Kasi pinapalabas sila yung fake news eh.
Mhm.
Okay, si ang P N P, tignan ngayon yung parang itinerary, yung memo Diba? Ng, ng lakad ni V P. Siyempre, partner, bakit naman V P yan eh.
Oo.
Yung local po proteksyonan yan.
Correct, oo.
So, ang local ngayon, partner, ang P N P doon, siyempre meron yung mga itinerary na lakad ni V P.
Mhm.
Okay? So, itong ginawa sa official statement ni V P. Uh, in-enumerate yung pinuntahan, yung Vinzons, Daet, ayan, yan, saka yung Legazpi Albay, sinabi niya yan.
Mm. Oo.
Pero never nilang binanggit na pumunta sila sa isang port, nagbiyahe, nag, nag, nagbangka, motorized bangka, okay?
Oo.
Tatlong oras nagbiyahe papunta sa Calaguas Island.
Mhm.
Oo. Yun yun. Ibig sabihin, ano ba naman yung masama kung sasabihin ng O V P? Natotoo naman yung beach yung V P eh.
Oo.
Bakit gusto niyang pagtakpan?
Gusto kong ano to, gusto kong makita kung gaano kaganda, 'di ba yung lugar, yung beach.
Pero pagtakpan nila eh. Ah. Oh.
Oo.
Yes. Ito, ito ngayon, partner.
Oo.
Since di ba, naging issue yan, nag-determine ako, parang gusto pang i-demanda yung mga nag, nag ano, yung uh, post nito, everything ganyan lang yan, di ba? Di ba sabi ko kahapon sa'yo, eh di unahin nila yung lalaki na nag-post, massage therapist pala yun, yung nag-post na nanonood sa V P, di ba?
Mhm.
Pero, di ba sabi natin, o di sabihin nila yung picture hindi totoo, pa, pa A I analysis nila, di ba? Pa-analyze nila. Hindi nila magagawa yun.
Oo.
Kasi totoong nandoon.
Oo.
So, doon yun, partner. So, para lumalabas kasi, inuna mong magbakasyon. twenty-one to twenty-two, pati actually twenty-one to twenty-three eh. Kasi twenty-three na nga umaga, saka sila lumarga.
Mm. Oo. Oo, oo.
Saka sila umalis ng, ng Calaguas.
Na pero parang sa kanya eh, tanggap naman ata niya eh, yung kung magkano.
Mm. Mm.
Kasi uh, ngayon ata partner gabi, di ba? Uh, magdedesisyon na ang Kamara para sa proposed budget for twenty twenty-five.
Mm. Mm. Ah. Ah. Yes.
At hindi nga siya sumipot at sabi nga ni Representative Adiong, eh, talagang nahihirapan siya to defend, di ba, yung budget ng O V P kasi wala nga siyang pagtatanungin, pagtatanungan.
Ah. Mm. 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 Mm.
Okay? Uh, saan, ano ba yung mga programa na ano to, paglalaanan ng pondo, di ba?
Mm. Oo. Mm. Yes.
Oo. So,
Lalo, lalo pat may, lalo pat kino-question yung paggasta nila ng halos dalawang taon.
oo. Yes, exactly. Kaya kanina sa press con, parang tinanong din sa kanya na, okay, uh, ngayon, hindi ka sumipot.
Ah, ah.
So, kung itong, ito lang yung ilalaan sa'yo na seven hundred something million ba yung partner, yung pondo.
Mm.
Oo. So, a- a- ano yung plano ng uh, Office of uh, uh, the Vice President dun sa pondo?
Mm. Mm.
Okay, sabi nga ni V P, eh well, pagkakasyahan nila, uh, itutuloy pa rin nila yung serbisyo uh, gamit yung kung ano man yung pondo na ibibigay sa kanya.
Yes. Mm. Mm.
Although, may ano pa naman yan partner, di ba? May ah, pagdinig pa rin yan sa Senado.
Hmm.
Oo, hindi naman, oo.
Ah, may plenary, may plenary debate.
May, uh, may plenary debate pa rin yan.
Partner, ganito naman yan eh.
Tama.
Kung yan ang ibibigay sa'yo, sa akin, partner ah, kung yan ang ibibigay sa O V P, deserve niyo yan.
Oo. Oo.
Deserve nila yan.
Oo.
Yan yung, yan yung, alam kong, alam natin na yan lang yung iniintay nyo eh.
Mhm.
Na hanggang dyan lang. Hindi nyo kayang ipagtanggol yung proposed budget nyo.
Oo.
Okay? Now, partner, ang dating na naman ito sa akin ha, magpapaawa ulit.
Oo.
Sa palalabas yan, hindi na kami makakatulong kasi ginigipit kami ng gobyerno.
Mhm.
Hindi sa amin binigay yung aming pondo hinihingi. Kaya mga kababayan ko, hindi namin to kasalanan. Yun, ganun na naman ang tumbok ng partner.
Oo.
Ang mangyayari ng pinagkakaisahan siya dahil siya ay threat, dahil malamang siya ay tumakbo.
Mm.
Diba? Yun yun.
Oo.
Pero kung tutusin mo, kung, kung lalawakan mo yung pag-iisip mo, partner, diba? Kung lalawakan mo yung pag-iisip mo, ah, hindi ito kasalanan ng Kongreso.
Oo. Mhm.
O sabihin natin namumulitika. Sige na, namumulitika.
Mhm.
Pero di ba sabi nga natin kahapon, hindi ka naman maiipit kung ikaw ay may bala. Kumbaga sa sundalo, di ka kayang matsugi kung ikaw ay lalaban dahil kumpleto ka ng armas.
Mm. Mm.
Eh wala eh.
Oo.
Wala ka armas. Ang ginawa mo, instead na ilaban mo, tumakbo ka.
Oo. Oo.
Di ba tumakbo ka palayo sa gera?
Kung kung sumipot siya sa lahat ng hearing.
Oo. Oo. Sumipot siya. Oo, at bubutatain mo lahat ng mga naninira sa'yo, kompleto ako ng papel.
Mm.
Sino matatalo?
Mhm.
Sila, hindi ikaw.
Oo.
Ang simpatya ng tao sa'yo kasi nakita nila ipinaglaban mo sa abot na makakaya mo, yung kaya mong ipaglaban at ikaw ay malinis.
Oo. Oo. Oo.
Ah.
At may nabasa ako ngayon, ngayon lang partner.
Mm.
Oo.
Mm.
Ah, sabi ni uh, Representative Castro, mukhang gusto pa niyang tapyasan, gawin na lamang sa five hundred ata, parang ganon, million.
Mm. Naku, late na nun.
Oo, yung pondo.
Kasi, ito, ito na sa akin, partner, ah.
Oo.
Tignan niyo lang muna yung sweldo ng mga tao a year.
Oo. Mhm.
At least dapat yung mga sweldo ng tao. Kasi kahit nagkaganyan ang, ang head of the agency nila, hindi kasalanan ito ng mas maliliit eh.
Mm.
Eh, hindi kasalanan ito ng mga nagtatrabaho. Kasalanan niya ng amo nila.
Oo.
Yeah? So, sa akin, dapat hindi maapektuhan yung trabahador. Ano pa ba? Yung mga maintenance, yun sa pambayad siguro sa kuryente, <laughs> ilaw, everything.
Mm. Oo.
Dapat hindi yun ma, hindi yun ma, ma kung yun ay, kung, yung operations, eh, yan, yan, yung mga ganyan.
Yung operation expenses.
Ibig sabihin, di ba?
Oo.
Kung yan ay ma, masasama na lahat, Yung mga extra-extra, huwag na nilang bigyan kasi hindi naman ma-explain ng O V P eh.
Mm-mm.
Diba?
Correct, correct. So, ang sabi ni, yun, ang plano ni Cong Castro, at ang sabi naman ni uh, Quimbo, Representative Quimbo, ang plano niya, yung uh, hinihinging budget, di ba yung original na pondo na hinihingi, eh, idadivert nila doon sa iba pang mga ahensya ng gobyerno.
Mm. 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 Ah, na pwede magbigay ng tulong.
Oo, na, oo, na pupwedeng bigyan ng tulong, uh, gaya ng D S W D, D O H, oo, at iba pang mga opisina partner na naging redundant yung programa ng O V P pati rito sa mga ahensya na to.
Yes. Mm. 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 Tama. Oo.
Yun ang ano to, kanina sinasabi habang, oo, oo,
Oo. Yun naman talaga ang dapat gawin ng uh, O V P. Kung may nanghihingi sa kanilang tulong, magbigay sila ng mga referral letter para ma-entertain, di ba?
mm-mm.
Eh, pero ito, partner, ang sa atin lang, dapat matuto na to si V P makipag-partner uh, sa ibang mga private companies na pwedeng tumulong kamukha ng ginawa ni V P Leni.
Oo, tama.
Diba?
Oo.
Ang problema, mukhang hindi siya sanay sa ganun. Kasi sobroso ang pera sa kanila.
Oo.
Way, way back, nung panahon pa na mayor siya, sobroso, umuulan, bumabagyo ng pera, partner.
Oo.
Na, y- y- na-take up niya kanina sa hearing eh.
Mm-hmm. Ano, oo. Ano, ano, oo, ano, ano, ano yung ibig sabihin ng sabroso?
Diba? Sa, sa, sa house.
Kasi sa amin pag sabroso, nako, masarap.
Sobroso.
Ah, uh, sab, oo.
Oo, sobroso. Sobra-sobra.
Sab, oo.
Parang, parang nahihiga ka na sa ganda, sa, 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 sa ganda ng buhay.
Parang, oo.
<laughs> Ganon.
Oo, oo.
<laughs> Diba? Ano ba yan? Ah, Kastila ba yung sobroso?
Kastila yung partner.
Chabacano ba yan? Ah, sobroso.
Ah, hindi, Kastila, Kastila partner.
Ah, di ba?
Oo.
Sobroso. Parang ang, ah, ang buhay mo ay napaka sobra, more than comfortable. Yan, sobroso, sobra yon. Di ba?
Oo.
Eh, eh bakit nila, eh, kinonek nga kanina, pinagtitignan kung magkano yung confi funds ng bawat local ng Mayor si Sara.
Mm-mm.
Talagang Davao City ang pinakamalaki.
Kanina po pinag-usapan natin that under Section sixteen of the Local Government Code, ang mandato ng L G U is to promote peace and order. And that justifies kung bakit ang mga L G Us ay mayroong confidential fund. Now, I wish to share this slide showing the L G Us which have the huge or the biggest number of confidential fund. This is representing year twenty twenty-two. Davao City has four hundred sixty million. Cebu City has seven point three eight million. The City of Manila has one hundred twenty million. Makati City has two hundred forty million. And Quezon City has seventy-five million.
Nakakapagtaka lang po kung bakit nalampasan pa ng Davao ang City of Manila, ang Makati, ang Quezon City. For Makati, Davao almost doubled the confidential fund. For City of Manila, it almost tripled the confidential fund. Ang Cebu City po was way left behind because it is only seven point three eight. So I just want to state for the record the huge disparity of the confidential fund of Davao City as compared with the other L G Us. We have on the screen Cebu City, seven point three eight, City of Manila, one hundred twenty million, Makati City, two hundred forty million, Quezon City, seventy-five million, while Davao, it skyrocketed to four hundred sixty million. May we request the Secretariat to please flash the fourth slide. This is the history of confidential fund of Davao City. two thousand sixteen, it is one hundred forty-four million. two thousand seventeen, it is two hundred ninety-four. two thousand eighteen, it's four hundred twenty. two thousand nineteen, it is four hundred sixty. two thousand nineteen up to two thousand twenty-two, it is four hundred sixty million. I just wish to state for the record, Mister Chair, that while we acknowledge that the L G U is entitled to confidential fund because under Section sixteen of the Local Government Code, bahagi po ng mandato nila is the promotion of peace and order. I just wish to state for the record that during this time, two thousand eighteen to two thousand twenty-two, the mayor of Davao City, I believe, is no less than the vice president. And I wish to state for the record as well that the confidential fund that we're discussing about the O V P last quarter of twenty twenty-two and the first three quarters of twenty twenty-three, the one in disposal is no less than our vice president as well. I wish to express my, I wish to lament that it seems to us that the confidential fund is being used comfortably we have to emphasize that it's, it is addressing a very important reason, and that is the promotion of peace and order, con- conduct of surveillance activities, including matters concerning national security. And if this is the case, Mister Chair, I believe that the C O A has to be very strict concerning the very loose, the very light, and the very few requirements which are being imposed in procurement and even liquidation of confidential funds. What I wish to point out, Mister Chair, maluwag tayo sa confidential fund because we give value to matters concerning peace and order and national security. However, Mister Chair, I observed na ito pong kaluwagan na ito ay nagiging dahilan kung bakit ang C O A ngayon are issuing the notice of disallowance, and even this Congress is prompted to conduct an inquiry in aid of legislation. I wish to manifest my observation that the irregularities which have been observed in the utilization of confidential fund in the office of the Vice President should be checked as well with respect to the utilization of confidential fund of the Davao City during those time that the mayor is no less than our Vice President. I submit, Mister Chair.
Para sa maiinit na balita sa loob at labas ng bansa, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.
four hundred sixty million, doble.
Mm-mm.
Doble ng Makati yata sa Manila. Manila parang one twenty.
Mm-hmm.
Ah. So bakit? Bakit? Diba? Hindi alam ko bakit sumobra doon?
Alright, partner. Bueno.
So paano hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang iyong karapatan.
Partner, bye.
Bye!
Ingat sa biyahe, partner.
Thank you, thank you. Okay.
Okay, samahan natin uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin. May pakialam ang taong bayan. Dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang Batas. Maraming salamat mga kayubi. We love you. Mua mua. Chup chup.
Ang Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at Radyoman Rod Marcelino para sa Us.